guys la la ayos daw kami wala si Dona wala na ang sana kakain daw kami ayan yung driver namin pati yan siya, hindi rin umayos ano, yung sa harapan Hi guys, welcome to my vlog magkaroon daw kami ng dinner date dito sa Dermosa Ayala yun guys, order order sila. Ano yun? Olive oil daw na. Parang hindi ko maintindihan ng kung anong lasa. Yun guys. Parang starter kit. Ating ng food. Ito kanina, dalawa na lang. keso munting na sa harap siya krimi krimi yan no dumating Puman na? <laughs> Bog daw? Happy birthday. Happy birthday kuya! Happy pisto ba, pisto oil Ano mm. oregano? daon yan.

Hermosa. sa Bermosa sa Bermosa daw Ayala aya Cavite ah, may date pa daw si Kuya may date pa daw si Kuya

Please subscribe guys and thank you for watching sa susunod na vlog ulit. Salamat!